Anthony Jennings at Maris Racal, nagkakalamat na ba ang relasyon? Hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita ng publiko ang magkasama si Anthony Jennings at Maris Racal matapos ang issue ng pambubuntis na kinaharap ni Anthony. Isiniwalat ito ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jam Villanueva na nagsabi ng tungkol sa ginawang panloloko ng aktor. Ano nga ba ang nangyayari sa pagitan nila at bakit hindi pa sila nagpapakita ng magkasama? Bagamat marami ang nag-aabang kung magbabalikan sila, patuloy pa rin silang nagtatrabaho sa kanilang mga proyekto. Kasama si Maris at Anthony sa Kapamilya series na “Incognito” na ipapalabas sa January 2025 at tampok din sina Daniel Padilla, Ian Veneracion, at Richard Gutierrez. Kung magkasama pa rin sila sa proyekto, paano kaya nila haharapin ang mga issue sa personal nilang buhay bilang bahagi ng “Incognito”? Tampok din sina Maris at Anthony sa entry ng Metro Manila Film Festival 2024 na “And The Breadwinner Is…,” ngunit may mga nagsasabing hindi sila lumabas magkasama para mag-promote. Bakit kaya hindi nila pinili na mag-promote ng magkasama? Ano ang maaaring ibig sabihin nito sa kanilang relasyon? Isa pang kaganapan na wala si Maris ay ang Christmas party ng “Incognito” noong December 20, 2024, kung saan tanging si Anthony lang ang dumalo. Ano ang dahilan ng hindi pagdalo ni Maris at may koneksyon ba ito sa kanilang kasalukuyang relasyon? May mga hindi ba sila pagkakasunduan na hindi pa isinasa publiko? Marami ang nag-aalala sa nararamdaman ni Maris dahil sa patuloy na atensyon ng publiko sa kanilang relasyon at nagtataka ang iba kung ito ba ay nakakaapekto sa kanya. Pwede kaya niyang baliwalain ang mga intriga at mag-focus na lang sa kanyang trabaho o mayroon bang epekto ito sa kanyang emosyon? Sa kabila ng lahat ng mga kontrobersya, patuloy naman silang tinatangkilik sa kanilang mga proyekto na nagpapakita na may lugar pa rin sila sa industriya kahit na may mga personal na issue. Paano kaya ito makakaapekto sa kanilang karera? Marami pa ring fans ang umaasa na magkaayos pa sina Maris at Anthony at magpatuloy sa kanilang relasyon, ngunit hindi pa tiyak kung mangyayari ito. Pwede kayang malampasan nila ang mga pagsubok na dulot ng kanilang personal na buhay at magbalik sa isang maayos na relasyon? Patuloy na nagiging malaking tanong kung paano nila ayusin ang kanilang buhay at relasyon sa gitna ng lahat ng issue at kontrobersya. Pwede kaya nilang isave ang kanilang relasyon at magtulungan para malampasan ang mga pagsubok na dumating sa kanilang buhay? Marami pa ring tanong ang naiwan ng mga tagahanga at naghihintay ang publiko kung anong susunod na hakbang nina Maris at Anthony. Ano kaya ang magiging reaksyon ng publiko sa kanilang desisyon na maghiwalay o magkasama pa rin sa kabila ng lahat ng issue? Mahalaga ang kanilang mga proyekto at tagumpay sa industriya. Ngunit ang tunay na tanong ay kung paano nila haharapin ang kanilang mga personal na buhay at kung magiging matagumpay ba ito sa huli. Ano ang magiging susunod nilang hakbang? Kahit maraming mga katanungan, ang mga tagahanga nila ay patuloy na sumusuporta at naghihintay kung ano ang magiging resulta ng kanilang mga desisyon. Ano kaya ang magiging huling kabanata ng kanilang relasyon at karera sa industriya?